West, dito na tayo sa pahulaan portion ng ating klase tungkol sa isang gay manager friendship.
Oh.
Itong gay manager na ito, ay Diyos ko, yung dati niyang talent, nag-away sila sa pera.
Hmm.
Tapos nag-away sila sa pera sa Kristo, minura-mura siya nung dati niyang talent na actress.
Hmm.
Oh, ano masasabi mo dyan?
Hmm.
Nag-away sa pera. Ikaw, ganun, ganun. Sabi, P I mo! Sabi ng actress.
Hmm.
Siyempre hurt itong ano, gay manager na parang, ay, walang respeto.
Hmm.
Naging dahilan yun para iniwanan niya na itong si actress.
Hmm.
Dahil nga minura-mura siya ng walang respeto.
Oo, clue.
Clue, sikat na sikat po yan before. Before, sikat na sikat.
Before, pero ngayon visible pa ba siya?
Ah, hindi gaano.
Hindi gaano dahil?
Hindi gaano before. Dahil ano, mas pinili niyang ano, mas pinili niyang konti-konti lang project na gawin. Madalang na siya mapanood sa serye at pelikula.
Ay gano'n.
Madalang. Pero nung talagang sumikat din naman siya ng bonggang-bongga. Kaya lang nga, syempre, hinahanap niya yung ano, parang compute-compute.
Mm.
Nasa yung kinita ko sa, kasi, di ba, kadalasan naman, yung binabayad ng mga sa pelikula o sa serye o kaya sa endorsement, doon sa manager direkta.
Oo. Mm, diretsa.
Kasi may thirty percent sila ibibigay. So, hinaharap-hanap na nitong actress yung kinita niya. Teka, makuwait lang. Teka, bakit ito lang? Eh, syempre may thirty percent ako, di ba? Komisyon. Ganon, ganon.
Oo, oo.
So, hindi sila nagkasundo sa pera. Dahil di pa na...
Marami talagang hindi nagkakasundo sa ano, ha, thirty percent, ah, 'di ba, marami.
Oo. Talent. Correct. <clears throat> Marami. Na parang ang laki.
Kasi medyo malaki-laki na yun, eh, 'di ba?
Actually, lalo kung milyones ang kinikita ng kanyang alaga, yung mga alaga ng mga manager, sa thirty percent, ang laki, di ba?
Mm. Correct. Okey, hula-hula na po kung sino 'yang gay manager na 'yan, na hindi makalimot dahil muni minura ng dating alagang aktres.
Na minura. Oo. Yeah.